Good morning, good morning, good morning! Pansit po tayo! Pansit Sotanghon Special. Mga kababayan, mga idol. Ayan, gumagawa tayo ng pansit. Naman na naman. Pansit na naman tayo. Ayan o. Daming sahog nito. Pansit Special. Ayan, mga kababayan. Shout out pala sa inyong lahat at ingat po kayo lagi. At lahat ng mga katulad kong O F W, shout out po sa inyo. Saan man kayo naroroon. Ayan, gumagawa po tayo ng pansit. Kain po tayo. Birthday ng kapitbahay namin. <laughs> Iwan natin siya ng pansit na hindi niya natitikman. Kapitbahay namin, Mexican. Ayan. Masasarapan sa pansit namin. Ayan. Kaya nag-request na magluluto ako ng pansit para sa kanyang birthday. Ayan o. Oh. Mm.
Oh, pansit.
Ayan. Masaya na dito mga kababayan. Ang ating kapitbahay. Pansit po siya. Ayan, luto na. Mga kababayan, kain po tayo. Kain muna tayo bago natin ibigay ang, ang kalahati. Mga kababayan. Ayan, thank you. Thank you sa lahat ng mga followers ko at shout out po sa inyo at ingat po kayo lagi kung ano man ang ginagawa ninyo. Bye-bye. God bless you all. Thank you.